Fyang, sinabihan ang mga ex-housemates na papansin at epal.
Okay, guys! Ngayon naman, ano naman kaya ang hula ng ating mystery group na papansin at epal? Sige nga, heto na sila.
Ano na naman tong issue nyo kay Fyang, ha? Malapit na ang big night, ilang araw na lang, matatapos na ang PBB Gen 11, pero hindi pa rin kayo maubusan ng mga issues regarding sa ugali or GMRC ni Fyang. At ang harsh pa ng mga comments nyo, paano na lang kung mabasa to ni Fyang paglabas niya ng bahay ni Kuya. Ang sabi dito, mahihirapan ang Star Magic na i-build up yan. Yun ay kung kukunin siya as a contract artist. Sabi pa, bet na bet nila yung ganyang ugali dahil di daw boring at relate much sila. Grabe naman yun. Ang dami niya namang hanash kay Fyang. Bata pa naman siya at karamihan talaga ng kabataan nowadays, eh ganyan ang pag-uugali at ganyan magsalita. Pero feeling ko naman mag improve naman yan si Fyang little by little kapag na-reach niya na yung maturity. Pero kayo ba, anong masasabi niyo dito sa sinabi ni Fyang sa mga ex-housemates? Comment down below.